We have bangus sinigang today. Boneless ang atong gigamit para walay tunok. Alright? Butangan na nato og sinigang mix. Para sa mga gipis lang o diha, magsinigang mix na ta para naay lasa ang ato ang sutsanlang. Yan. Yan. Comes with a radish. Simple lang. Naay okra, daghag kamatis, luya, og sibuyas bombay. Alright, yan. Nya tamang higop ta ana, no? No? Ay, lami kaayo. O kalami. Mm. Tama lang ang kaaslom, sama sa ako ang kaaslom karon. <laughs> Joke lang. Lami kaayo ni siya ihigop sa mga nagyayay. Okay guys, daghang salamat mga kahags.